Mahilig ka ba sa Korean instant noodles at iba't ibang klase ng masasarap na Korean food na perfect parisan ng iba't ibang klase ng drinks like milk tea, fraff at coffee? Para sa inyo ang video na to dahil may naispatan tayong isang bagong bukas na food tripan na Korean inspired restaurant, coffee shop, at mini K-mart all in one place. At ang maganda pa rito ay pwede kang magpaluto o magluto ng sarili mong buldak o di kaya naman ng ramyeon na walang cooking fee. Ayos, di ba? Ito nga yung Ramyeon Cafe na naispatan natin sa number seventy-nine Pacheco Street, corner Quezon Street, Tondo, Manila. Open sila daily from eleven A M to two A M para sa Korean food at coffee cravings mo. Nang mabalitaan nga namin na may bagong bukas na food tripan dito ay agad kami napasugod para masubukan. Hindi kalakihan ng place pero meron silang tables for dine-in na I think can accommodate up to eighteen customers. Maganda at fully air-conditioned ang place na ito kaya naman masarap mag-dine-in. Ito nga pala yung kanilang menu para sa mga main dish. Ito naman yung kanilang bread and desserts. At syempre yung kanilang mga drinks. At dahil mini K-mart nga rin ito ay meron sila ritong buldak noodles na nagre-range from eighty-five to ninety-five pesos at ramyeon na nagre-range from fifty to sixty pesos. Meron ding iba't ibang klase ng snacks, Korean drinks at syempre soju at marami pang iba. Sa kanilang main dish, umorder kami ng all-time favorites tulad ng beef bulgogi na may rice na at dalawang egg, pork samgyup rice na may kasamang lettuce at kimchi, at itong K all-in-one na may Korean tapa, Korean sausage, Korean spam, dalawang egg at bulgogi rice. Sa kanilang Ramyeon Cafe specials naman ay umorder kami ng Wagyu cubes na may kasamang nori seaweed, kimchi at rice, buldak chicken na may melted cheese at rice, at bibimbap na perfect i-mix para maghalo-halo yung lasa para solid yung every bite. Grabe ang sasarap ng mga to, quality talaga yung lasa ng mga meat dahil sa gamit nilang Korean sauces at iba pang pampalasa, talaga namang flavorful, samahan pa ng egg, Korean spam at Korean sausage, solid. Maging yung Wagyu cubes nila panalong panalo lalo na sa nori at kimchi, perfect combo. Goods na goods din yung buldak chicken na nagko-complement yung spicy flavor ng chicken at cheese. At panalo pa rin talaga yung combination ng pork, gochujang at kimchi sa lettuce, perfect bite. Yummy! Umorder din kami ng egg drop chicken and spam sandwich. Panalo rin talaga to dahil sa sarap ng dressing na bagay na bagay sa chicken at spam. Ang sarap din ng bread na gamit nila rito. Pinapasadya pa nga raw talaga nila yung timpla kaya dito mo lang matitikman yung ganitong lasa ng sandwich. Natry ko nga rin dito yung buldak ham croffles nila na sobrang spicy pero grabe sa sarap. Crispy on the outside and soft on the inside yung croffle na buttery yung lasa. Ang sarap ng ham at gochujang na para kang kumakain ng pizza. Natimusan ko rin dito yung kanilang kimchi and Korean Spam Wrap na parang version nila ng shawarma pero with the touch of Korean flavors. Isa rin to sa babalikan ko rito, ang sarap eh. At dahil pwede rin tayo magluto rito ay nagpaluto ako kay Janine ng ramyeon. Itong Shin Ramyeon ang napili namin, tapos nagpa-add kami ng lobster balls, Korean sausage, fish cake at bok choy. Masarap nitong spicy ramyeon na to, perfect sa malamig na panahon, kayo na bahala kung anong gusto nyong idagdag para mas mapasarap pa. Ito nga pala yung kanilang menu ng mga add-ons, post nyo na lang itong video. Pero para sa akin, goods na tong lobster balls, Korean sausage, fish cake at bok choy. Solved na solved! At sa kanilang mga drinks naman ay umorder kami ng Nutella Oreo Cheesecake Frappe, Okinawa Cheesecake Milk Tea, Cheesy Cheesecake Frappe, at Biscoff Frappe. Nagustuhan din talaga namin yung mga order namin drinks dito, hindi gaano matamis at sobrang creamy. Tingnan nyo naman sila Janine, Ashley at Jan Jan, sobrang happy sa mga orders nila. Itong Okinawa Cheesecake Milk Tea na order ko, solid, babalikan ko to promise. Pet lover nga rin pala ang owner nito, kaya naman pets are allowed at bilhan mo na rin ng Paupuccino ang fur baby mo. Bukod nga sa masasarap na pagkain at drinks nila rito ay isa sa mga babalik-balikan dito ay yung maaliwalas at malamig na place at pati na rin yung mga very accommodating na staff nila at mismong owner na ia-assist ka talaga.
Hello mga karamyeon, uh, ako nga pala si Ben at ni-invite namin kayo to visit our cafe, the first in Pacheco, Korean-inspired uh, cafe. So we're open from eleven A M to two A M. Kaya visit na mga karamyeon dito lang sa Ramyeon Cafe.
Kaya naman kung naghahanap ka ng bagong food tripan na Korean-inspired restaurant, coffee shop at mini K-mart all in one place ay itry mo na ang Ramyeon Cafe na talaga namang goods na goods!